For new driver, dapat pa ba tayong maglagay ng sticker na "Be Patient, New Driver"? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at pag-usapan lang natin tong sticker na to, no, na yung iba ay naglalagay ng ganito sa kanilang kotse. Well, merong positive and negative effect yan, ano? Positive, well, pwede kayong pagbigyan ng mga driver na kaya pala kayo ganito mag-drive, kaya pala ganyan yung way ng driving ninyo, eh new driver kayo, pwede kayong intindihin. Pero paano yung mga driver na hindi ganun, no? Pwede kayong i-challenge niyan. So, pwedeng kayo ay pahagingan, pwede kayong pagka-overtake sa inyo ay prinuhan kayo bigla. China-challenge yung galing ninyo sa pagdadrive. Para sa akin mga paps, no, kaya nga kayo nakakuha ng non-pro na driver's license, ibig sabihin na ipasan na ninyo yung mga requirements, yung practical exam, yung written exam. So yung skills ninyo is enough na para makipagsabayan sa kalsada. So yun mga paps, no, kung sakali mang gusto nyo manglagay, eh, okay naman, wala namang problema. Pero yun nga, para sa akin, much better na wag na kayo maglagay ng ganito. Kasi yun nga, hindi nyo alam kung sino yung pwedeng ma-encounter nyo sa kalsada. Kumbaga, pag kayo ay nagda-drive, be confident, no? Na sabihin nyo sa sarili ninyo na magaling na ako mag-drive o marunong na ako mag-drive, yung skills ko is enough na aayusin ko yung pagdadrive ko. So yun, kung nagustuhan nyo yung video, paki-like at kung may comment kayo, just comment down below. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.